Good morning mga kaibigan, mga boss idol. Nandito na naman tayo sa likod bahay dito sa may ilog mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, medyo mababa na yung tubig dito sa may ilog. At maganda na siya, maganda na muling mamingwit, kaya subukan ulit natin mga kaibigan, mga boss idol. Baka dito makachamba na naman tayo ng pangulam natin habang nagkakape tayo mga kaibigan, mga boss idol. Kaya muli na naman ninyo akong samahan at adventures ulit tayo sa pamimingwit mga kaibigan, mga boss idol. So ayan na mga kaibigan, mga boss idol, nakasit up na yung pamingwit natin. Tingnan lang natin mamaya kung may mahuli tayo. So yan, kulay gatas pa rin tong tubig ng ilog mga kaibigan, na may parang kulay kape pa rin. Tayin lang natin na may mahuli tayo yung pamingwit natin. Bunog. Bunog ti maala. Kalalayngan na ti dadakkel na mayata niya. Oh. Pangpaksiw. Murnong pag naipon. Di pasyong ngay. Tilapia babasit. Ang tayo na yung kadadakkel. Wen. Tanay. Ibulos ko pa ila jinti ko. Jay pagbulbulusak jay.
Just get the feeling she may have a massive part to play here. It would be very poor of luck to turn up with so little previous racing and make a, a real splash here. We'll see. She started off brilliantly in the water.
So ayan mga kaibigan, mga boss idol, medyo maliliit pa kasi yung nahuhuli nating isda. Kaya ulitin na lang natin sa susunod. Nagkarbis lang tayo ng konting sili natin na yung medyo pahinog na at nang may magamit tayo mga kaibigan, mga boss idol. Kaya thank you for watching.